Sabi nila, ang mga kamay daw na nag-uugoy ng duyan ay mga kamay din na nagpapaikot ng mundo. Sapagkat ang mga kamay na ito ang kumakandili at humuhubog sa isang sanggol upang maging isang individual na may ganap na pagkatao.
Subalit paano kung sa panahon pa lamang ng kamusmusan ay iuurong ng isang ina ang kanyang kamay mula sa kanyang tungkulin? Sa ano pa mang kadahilanan na maaaring sumugat sa kanyang puso. Paano nga ba kung mas piliin niyang ang ibang kamay na lamang ang mag-ugoy ng duyan para sa kanyang sanggol na iniluwal?
Siya ang kinamulatan kong ina, isang babaeng larawan ng buong katuturan ng pagiging ina.
Anghel sa oras ng sakuna, ikaw ang sugo ng may kapal, sagot sa aking mga dasal.
Sa piling niya ay naranasan ko kung gaano katamis magmahal ang isang ina.
Ikaw ang tanging umakay, hinawi ang puot at lumbay. Ikaw ang awit sa aking puso, taglay ang pag-asang naglaho.
Buong tiyaga at pagmamahal niyang iniugoy ang aking duyan.
Pagmasdan mo ang buhay, aking mahal. Tumitingkad, sumisiklab sa iyong ilaw.
Tumunghay sa aking pagkakahimbing.
Ang sinag ng iyong pag-ibig, pinukaw ang pusong nahihimbing, pinawi ang dilim, talang nagniningning aking munting bituin.
Tumugon sa bawat pag-iyak ko at humilom ng aking mga sugat.
Mundo ko'y payapa sa iyong piling, aking bituin.
Ganyan kasarap magmahal si Mama.
Walang katulad ang pag-aruga ni ina.
Ikaw ang tanging umakay, hinawi ang puot at lumbay.
Sapagkat ang kanyang pagkalinga ay hindi lamang ukol sa mga nagmula sa kanyang sinapupunan.
Kundi kahit sa akin na inihabilin lamang sa kanyang mga bisig.
O, Jake, halika na. Umakyat ka na dito. O, kumusta naman ang pag-igib mo, Apo?
Tapos na po, Inay.
Mukhang basang-basa ka ng pawis, ah. O sige, umupo ka na at pinaghanda kita ng espesyal na merienda. O, ayan. Kumain ka.
Wow! Ang sarap naman talagang magmahal ni Inay.
Siyempre naman. O, sige, kumain ka na. O, mag-pray ka muna, ha.
Amen, Panginoon, salamat po sa biyaya ito.
Ano, yun, oh, yun, naka-play na, oh.
Ay, nako.
Oh, andyan na pala sila, oh.
Hello!
Oh, kumusta?
Hello! Ay, nako, yun, ang saya-saya. Upo muna tayo.
Buti na lang hindi kayo nabutan ng ulan, ano?
Oo, buti natapos muna bago bumagsak yung malakas na ulan.
Eh, kumusta naman yung contest?
Ay, nako, ang saya-saya kasi ba na...
Galing talaga ni Tanya.
Rodrigo, ba't ba hindi ka sumama sa amin? Hindi mo tuloy nakita kung paano bumirit ang anak mo.
Oh, talaga?
Galing-galing ng pamangkin ko eh. Sobra, di ba, Sylvia?
Sinabi pa ate, talagang napakagaling ni Tanya.
Mm-mm.
Oh, ang galing naman ng anak ko.
Kaya nga proud ako of my little campus diva eh.
Oh.
Biyaya ng Diyos yun eh, di ba? No?
Kaya nga itong katunayan, may
Daddy, sana pumunta
Wow!
trophy oh.
ka ng
<laughs>
Oh.
contest ko para narinig mo yung song ko.
Oh, sige nga, sige nga.
Sige, sige, Tanya, dali, bigyan mo ng sample si Daddy. Go, dali.
Pakita mo kay Daddy. Ay, Daddy, wala ka.
Harap ka sa kanya para marinig niya.
On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love.
Wow, ang galing! <laughs> Eh, kanino pa ba magmamana yan?
Galing!
Eh, di sa kanyang daddy.
Nako, anong
<laughs>
Paano kaya mangyayari yun?
Daddy?
Eh, hindi ka naman namin narinig kumanta.
Ikaw naman, anak.
Oo nga, kahit na si Mama hindi ko narinig na kumakanta eh.
Ha? <laughs>
Teka, teka. Di ba mas maganda kumain na lang tayo?
Oh, magandang idea yan.
Magpapadeliver tayo, di ba?
Oo, that's it.
Treat ni Tita.
Trip.
Sige, saan niyo gusto?
Okay. Tanya, saan mo gusto,
Mayaman
Anong gusto niyo
Tanya?
yan,
pagkain?
Tanya, saan mo gusto kumain?
mayaman.
O, Jake, hindi ka ba natutuwa? Dati sa litrato mo lang nakikita ang nanay mo. Pero ngayon narito na siya, di ba sabi ko naman sa'yo, babalik siya.
Inang, kayo na po ang bahala kay baby.
Huwag ka mawala ng pag-asa, may awa ang Diyos.
Ang maipapangako ko po, basta gumaling ako. Madugtungan lang po yung buhay ko. Babalikan ko po agad ang anak ko.
Sige na, mag-iingat ka lang.